Hi mga lodi, good day mga lods. So dito na ulit tayo sa, ano, sa ginagawa natin. So update lang natin mga ginagawa natin. Then share natin yung, ano, yung mga pinagagawa natin. Then yung mga diskarte na ginagawa natin is pwede natin ma-share dun sa mga kapanood ditong video na ito mga lods. So sa ngayon is ano pa rin tayo, uh, wrap-ins, box setting tayo mga lods. Uh, box setting, so ano ba yung mga nilalagay natin ng mga box mga lods? Katulad niyan ay yung mga outlet, switches, then yung pinakang panel natin, yung panel box natin para dun sa uh, unit mga lodi. So ayan mga lodi, so switch and outlet mga lods. Ayan mga lodi, so makikita nyo may mga tabas na yan. Then yung iba may ano na yan. Meron ng box. May box na ito mga lods. So metal yung ano, metal yung pinagamit dito ni architect sa sa unit na ito mga lods. So kasi yung iba madali masira yung ano, yung tornilyuan. So kaya makikita nyo is puro metal yung ginagamit natin. So ano ba yung tamang height nung ano, tamang height nung outlet mga lods? So makikita nyo dun sa flooring, simula flooring. So itong flooring na to is lalagyan pa ng tiles to. Halos may two inch pa na ano to na, na para dun sa tiles mga lods. Yung height nito is kinuha ko na yung ibabaw nung pangalawang hollow blocks mga lods. Yun yung unang hollow blocks, pangalawang hollow blocks, then kinuha ko na yan. So yan na yung pinaka-height ko. So ano yung minimum height ng mga gato sa standard mga lods? So one foot ang minimum height nung ganito mga lods. So ito na, dito tayo sa ground floor. So ang ginagawa ko is tinataas ko ng konti yan mga lods. So ito yung ano, ito yung meter natin. So makikita nyo dito sa meter, ayan mga lods. Yeah, anong nakalagay niya mga lods? Ayan. So seventeen, nasa seventy point five inches mga lods. So kung iaangat ko ng two inches para dun sa, sa flooring, inaabot bali sixteen inches yung nagiging sentro nito mga lods. sixteen inches yun. So ang standard size ng mga ganito, ang minimum niyan is one foot mga lods. one foot. So ang one foot natin ay eto mga lods eh. Ito yung one foot natin. So makikita nyo sobrang baba yan. Yan. one feet. one foot siya, one foot. Then yung two inch pa ng ano, yung two inch pa nung magiging flooring. Ayan mga lodi. So yun yung, ito yung one foot dun sa sixteen na center ng ano natin, nung box natin na nilagay ngayon. So may difference siya na one foot is twelve and ito is sixteen, bali four. four inch yung tinaas pa nito dun sa minimum standard nung, nung outlet mga lods. So ang outlet is uh, minimum niya is one foot mga lods, then pataas. Depende sa ano, depende sa mga location or mga gagawa nyo ng outlet mga lods. Yung iba is meron pa mas mata-, matataas pa dito mga lods. So standard minimum one foot pataas. Yun yung magiging ano, yun yung magiging outlet natin na ginagawa natin and yung sa mga pinagagawa natin mga lods. Then Switch mga lods, switch. So sa switch, ito yung pinto, then ito yung dito lalapat yung door mga lods, this side na to. So hindi tayo maglalagay na ano dito ng hindi tayo maglalagay ng switch dito kasi may rep dyan, may schedule na rep dito mga lods, may outlet. So dito tayo maglalagay mga lods yan. So ang minimum ang minimum height ng switch, ang ginagawa ko is four feet mga lods. So from dun sa baba, is magkakaroon ako dito ng switch na four feet. So yung four feet na yon is center nung center nung four feet mga lods. Then ibabawas pa yung two inch dun sa baba. Then mababawasan pa ng two inch yung mga lods. So ito is four feet. Ma mapapansin nyo yung hollow blocks mga lods. one, two, three, four, five, six. So pang-anim na hollow blocks doon sa ibabaw mga lods, doon sa buhos. Ay sa buhos doon sa sa ano dito sa matigas na ito mga lods. So dito na lalagay yung yung box. So yan na yung gagawin natin, anim na hollow blocks para sa switch mga lods. So basta yun lang magiging ano nyo mga lods. Kung susundin niyo yung ano, yung katulad dito, wala pang palitada to. So inaano na lang natin doon sa bilang ng hollow blocks. Then doon sa four feet na sinukat natin is nandyan yan mga lods. Pasok na yan doon sa four feet na yan. Then dito sa magiging switch dito sa dito sa kwarto mga lods. Dito is kwarto, four feet din yan. Makita nyo lumampas lang dito sa ano. So tatabasin pa yun dito. Then dito pababa mga lods. So hindi ko na kukunin tong ano to, yung pang seven ano, na hollow blocks. Makita nyo one, two, three, four, five, six. So ito yung pang six na hollow blocks, dito yung tabas natin pababa. Ayan mga lods. So ganun din gagawin natin, C R, ganun din, may switch din yan. Then ito, ito is washing machine mga lods. Makita nyo may drain pipe dyan. Washing machine mapapalagay dito. one ten yung nilalagay natin. Sa pang ilang hollow blocks, one, two, three, four, five, six din. Pero nato siya sa ilalim ng ano, sa ilalim siya nung pinaka hollow blocks. Yung switch dito sa ano, sa lugar na to. Yun ang ginagawa natin. Then one ten para dun sa, sa outlet ng ano, ng washing machine mga lods. Then meron dito, ito pa, mas mataas to sa one ten mga lods. Nasa one thirty to. Itong dalawa na to, nasa one thirty to. So ito yung may countertop dyan, yung pinakang kalan dito sa lugar na to. Kalan yan. So one thirty yung nilagay natin. At sa ibabaw naman ng one, two, three, four, five, six. So halos kapantay nito ano to. Ay, hindi pala. one, two, three, four, five. Pang five lang pala to. five ibabaw. Then ito, six. Nasa pang six na hollow blocks to ito. Pero ilalim. Ay mga lodi. So ito is para sa dito sa ano sa kitchen. Merong countertop dito. Ito yung pinakang sa oven or basta sa mga electric stove na gagamitin mo, lods. Bakit mataas mga lods? Mas mataas yan dun sa Uh, ibang ginagawa natin mga lods. Yung iba kasi na dito lang yung pinakang countertop. So halos na dyan yung ano yan. Yung unit na to kasi mga lodi ay maliit lang to mga lods. So hindi malaki itong unit na to. Makita nyo ang lababo yun. Oh. So magkakaroon ng lababo dyan. Then dito yung pinakang lutuan. Pag ibababa natin yung itong ano, itong outlet, pag ibababa natin yung outlet dito, halos kadikit na nung lutuan mga lods. Hindi katulad nung malalaking lutuan na ay may malalaking countertop na nakalayo yung ano, yung outlet dun sa sa pinakang lutuan. Kasi merong lutuan na stove, ay I mean digas, yung mga digas na ginagamit. So pwedeng digas ang gawin gamitin dito or pwedeng electric mga lods. Kaya ang ginagawa natin is tinaas na natin ng konti para hindi to, para malayo dun sa, sa magiging kalan mga lods. Kasi ayun yung lababo. Siguraduhan yan, dito yan magkakaroon ng kalan sa lugar na to. Kaya ang ginagawa natin, tinataas na natin na ganyan. Ay mga lodi. So yan yung ano, yan yung mga ginagawa natin na doon sa standard, basta pasok kayo sa minimum is okay yan. Then dun sa maximum is hindi naman kayo lalampas ng maximum mga lods. Basta pasok dun sa mga paggagamitan nyo is pwedeng pwede yan mga lods. So dito sa ano, dito sa sa panel mga lods. Ito yung panel natin. Ang panel ay, ito is five feet mga lods. five feet ang taas ng center mga lods. Then dito is six feet yung sa pangalawang. Makikita nyo dito sa ibang ginawa natin na, ano, na apartment. Sabi ko nga pag apartment is tinataas ko yung ano. Halos dito ko nilalagay yung mga lods. Dito. Or dito sa side na to. Tinataas ko kasi talaga yung ano, pag apartment unit yung ginagawa ano. Ngayon ito ay meron tayong sinusunod na layout, may sinusunod tayong drawing mga lods. So as per drawing yung gagawin natin, kung ano yung nasa drawing, yun yung ilagay natin. So five feet dun sa panel na nakalagay, yun yung susundin natin mga lods. Then ito is nasa likod ng pinto yan mga lods. Makikita niyo yung pinto na yan. Nasa loob, ah, nasa likod yan ng pinto. So hindi naman yung maano ng pinto. And apartment to mga lods. Hindi naman lagi naka ano to, hindi lagi naka open, I mean hindi lagi naka-open tong ano na to, itong apartment unit na to. Then meron yung mga ano dito, may A C dito sa kwarto katulad nito. May A C dyan. So depende na lang doon sa, sa uupa mga lods. Kasi medyo ano tong unit na to, itong apartment na to is medyo talagang ano nila, papagandahin nila tong ano nito. So ayan nga mga lods. So nilalagay na natin, nagbabox setting na tayo. So five feet para sa panel. Then four feet para dito sa ano, four feet dito sa switch. one ten para sa outlet ng washing. Uh, one thirty para sa dito sa ano, sa countertop na tinaas natin kasi gawa nga doon sa lutuan mga lods. Ay mga lodi, switch, then so switch pa rin to para sa kwarto, then switch dun sa ano. So yun lang, yun lang naman yung ano nito. Yun lang naman yung magiging box na sineset natin para dito sa mga sa unit mga lods. So dun sa susunod na unit is ganun pa rin yung gagawin natin. Uh, same size yung same height yung gagawin natin para dun sa ano, dun sa mga unit na napaglalagyan natin ng mga ng box mga lods. Ay mga lodi. So dati diniretso ko yan, ayan. And malayo yung pinto niyan, hanggang dito ang tama, magiging tama ng pinto niyan. So yung drawing, sinunod ko pa rin yung drawing, dun ko nilagay sa likod ng pinto kasi nasa dun sa likod ng pinto yung ano, dun sa drawing. Pwede kasi yung lagyan to ng mga lods, mga ano, kung ano nung pwedeng paglagyan sa gilid niyan. Ay mga lods, bahala sila sa ano. Kung ano yung magiging ano nila, basta i-prepare natin yung box setting natin, yung mga wrappings natin para dito sa unit ito mga lods. So ay mga lodi, so share-share lang to para sa, sa ginagawa natin na, ano, na trabaho. So kung may mga katanungan kayo about dun sa standard height ng mga boxes natin, sinusunod naman natin yung height niyan. Basta wag lang tayong bababa ng minimum height, then yung maximum height. Huwag tayo lalampas ng maximum. So ganun lang yung mga lods. So basic na basic lang naman yung mga ganito mga lodi. Kaya huwag kayong magano, huwag kayong matakot na baka mababa yung switch nyo or yung outlet nyo or baka sobrang taas naman. So as long na pasok yan sa minimum, as long na pasok yan dun sa maximum, is okay yung mga lods. So yung mga adjustment is magdidepende yun dun sa gagamit or dun sa paggagamitan, kung anong building yung gagamitin mga lods. So katulad nga yan, may mga consideration yung ginagawa natin, katulad nitong sa countertop. So tinaas natin sa countertop para hindi umabot dun sa ano nung lutuan mga lodi. So ayun mga lodi, yan lang yung ano muna natin sa ngayon para sa ano natin, sa content natin ngayon mga lodi. So tuloy ko lang yung ginagawa ko. Mga lodi, so ano, malapit na naman ang oras. Nakapag-box setting na tayo. Nakita niyo yung mga ano doon, yun. Ayun. Nakapag-box setting tayo. Tatlong ano to, tatlong box yan. Itong dalawa sa internet and cable yan. Then ito power supply ito mga lods. I mean, C O yan. Kaya tatlo yan mga lods. So pag magkakaroon ng internet or cable, hindi ito yung hila ng ano. So pinakita ko yung nung nakaraan yung ano, yung pinakang main panel ng ano, ng mga ano to. Hindi naman panel siya, bali ano siya, sa box siya. Para dun dadaan lahat ng wire ng internet and cable. Then sa kada unit. Ito nga yung kada unit. Ay mga lodi, box setting. So yun, nalagyan na rin natin ito ng sa switch. So dito na lang natin pinadaan sa box. Pinutol na natin yung dalawa yun. Bali isang, isang power sana yun, then switch. So inisa ko na lang kasi sa isang box lang naman yung papunta yung mga lods. Sa isang box lang papunta tong ano to. Itong dalawang pipe na to sana. Dalawa kasi kanina yan. Ngayon pinutol ko na. So isa na lang ano dyan. Isang power. Uh, pupunta dito sa switch. Then babalik yan papunta dun sa ilaw mga lods. So ang ilaw, isa dito, isa doon, dalawa. Yun lang. Dalawang ano lang yan. Dalawang ilaw lang. Ay mga lodi. So Switch. So doon sa switch mga lods, pag maglalagay kayo ng switch, katulad niya makikita niyo yung gilid mga lods. So hindi yan lapat na lapat yung ano. Hindi siya lapat na lapat dito sa, sa hollow blocks. Kasi ano to, uh, magkakaroon ng palitada yan. Kaya kailangan meron kayong clearance dito sa ano, dito sa, sa box na yan. Ayan. Then sa C R, ay mga lodi, ito yung sa C R. Ayan yung sa C R mga lods. So mas mataas yung ano dito, pakita niyo, mas mataas yung angat dito. Kasi may tiles pa naman to. So paglapat ng palitada, then yung tiles tataas pa yung mga lods. Kaya mataas to ng konti. Then maglalagay tayo ng, puputulin, puputulin natin yon, maglalagay tayo ng outlet yan para doon sa ano, sa exhaust fan. So outlet ang ilalagay natin doon sa exhaust fan para di saksak lang. May mga nabibili exhaust fan na ceiling type kasi ito C R to, lalagyan na ano yan, lalagyan ng ceiling. Then nasa ibabaw yung, yung pinakang exhaust. Ipa-plug lang yun dito mga lods, dito sa outlet yan. Maglalagay tayo outlet doon sa taas. Ay mga lodi, so yan lang muna yung ano natin, yan lang muna yung ginagawa natin. So matagal na gawaan ito mga lods. So nakita nyo, naka isang ano pa lang tayo, isang unit pa lang tayo. Pero yung ibang unit ito, may mga ano na rin, may mga box na napansin nyo yun yung sa mga nakakaraang video natin. Kasi pag may wala kaming ginagawa dati nun, may nagbabox setting kami. Then, na pwede na lagyan mga lods. So katulad ngayon, yung iba meron na dito mga lods. Yun, yun meron na. Then ito meron na. Then yung dito sa may rep, meron na rin yan. So nagawa na namin yan dati mga lods. So ayun mga lodi, so dito ko na tatapusin na ang video ko. Uh, sa mga hindi pa subscribe, subscribe lang. Comments and ano kayo, comments and tanong lang kayo mga lods pag may gusto kayo itanong mga lods. So ayun mga lodi, so kita na lang sa next video mga lods. Update lang ng update to. Then share yung ano, share yung mga ginagawa natin and yung mga diskarte ginagawa natin. Ciao!